Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. Salamat sa mahal na Panginoon at kalmado na. Salamat, humina na yung habagat. So bali ngayong hapon lang humina yung habagat. Kala ko nga hindi ako makakalusong ngayon. Salamat at kumalmado na. Salamat sa mahal na Panginoon. Makakapaghanap buhay na rin tayo. Matagal-tagal. Matagal-tagal tayong natambay. Dahil sa nagdaang bagyo. Tapos pagkalagpas ng bagyo, yung habagat walang tigil. Kaya ngayon lang tayo makakapagpamana. Sana makabawi tayo sa mahabang gabi natin na walang laot. So bali dito lang ako magsisimula sa tapat namin. Punta tayo ng Kabakungan. Sana wag nang humangin. Sana wala nang bagyo na dumaan para tuloy-tuloy na rin yung hanap buhay natin. At yun, salamat nga pala sa butihing sponsor natin. Ayan, salamat po, po sa inyo Sir Efren. Ayan, makakapagpalalay na yung baterya natin ito. Sana makadali tayo ngayon, makadami tayo. Nang sa ganon, mabawi natin yung mga tambay natin. Makatikim tayo ng sariwang isda. Linggo na mahigit. Wala tayong income. Pambihira. Buti na lang may mga food packs na pinamimigay yung ano, D S W D. Kaya yan, may nasaing tayo. Ayan, may mga dilata. Salamat. Salamat sa D S W D. So yun, abang-abang po sa mga mahuhuli natin. Sana pagpalain tayo at gabayan tayo ng ating mahal na Panginoon sa ating pamamana. Salamat, kulambutan agad yun ang pakita sa atin. Thank you Lord. Ganda ng buhay naman natin. Salamat, ganda ng buhay naman natin.
Ay sumumpiing na nanunumpa na tutuparin ko ang buong husay at katapatan sa ano po, sa abot ng aking gahom.
Kulambutan agad. Andito na tayo sa may ginarawayan. May pagkamalabo yung dagat.
Ang tungkulin ng aking kasalukuyang kap,
Hanggang limandi pa lang yung daan natin.
Thank you, Lord. Salamat. Salamat.
At ng iba pang pagkain.
Kala ko hindi ko ma-open yung camera.
Meron pa rin po sa ilalim ng
Sa ilalim ko na na-open yung camera natin.
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang konstitusyon ng Pilipinas na tunay na mananag at ako rito
Bluefin Trevally. Thank you, Lord. Nagpakita agad. Pangalawa.
na susundin ko ang mga batas,
Sana sunod-sunod to para makajack pa tayo.
mga kautusang legal at mga dekretong pinalabas.
Pinahabol pa tayo. Salamat, nakadali tayo ng katambak. Nandito na ako sa may. Salamat. Na-headshot. Salamat. Dalagang bukid. Ayos na yan. Pag Naipon natin yan. Makakapagbenta na rin yan. Batog ulit. Another headshot. Ang ganda na patama natin. Another kulambutan na naman. Salamat. Salamat. Nakakadalawang kulambutan na tayo. Season na talaga ng kulambutan ngayon. September six na. Thank you, Lord. Makakapag-ipon naman tayo ng ink nito. Or ata. Bali nandito na ako sa may kabakungan. Nakarating na ako ng kabakungan. Ganon pa rin yung dagat dito, malabo. Ito pa siguro yung dala ng baha ng nakaraan. Kaya hindi pa lumilinaw total yung dagat. Pero ayos lang, ang importante kalmado na. Makakapagpamana na tayo nito ng sunod-sunod. Salamat. Nakadagdag tayo ng samaral na ito. Kung tawagin namin ito, pangigwison.
Hindi nakagalaw. Katambak uli. Salamat, mga tabato na tayo. Salamat po kayo uli. Ay, salamat. May pangatlong kulambutan na tayo. Salamat. May pangatlo na. Ito yung kulambutan na hindi gaano lumalaki. Kung tawagin namin ito buko-buko. Baybayonong kung tawagin namin. Or burikoy. Ayan o. Alas diyes trese na. Nagsimula tayo. Alas siyete kuwarenta pa lang. Palabas na tayo. Pabalik-balik tayo papuntang Kinarwaya, tapos balik. Kulambutan naman, may pagkamailap. Thank you, Lord. Pang-apat. Salamat. Kaya naman pala may pagkamailap. Kumakain ng alimasag oh.
Hindi kinakain niya oh. Official na talaga nagsimula yung season nila. Malapit na makapunit. Pagkalaking ubod oh. Nung araw madami ito dito sa amin, malalaki. Ngayon madalang na. Malaki na oh. Ubod. Binalwaluktot yung shop natin. Mahirap pa naman umati unatin yung asiro. Tambak. Ang ganda ng patama natin. Tambak ulit.
Panglima. Salamat, panlima na. Parang bato lang yung kanyang kulay. Ayos. Salamat, malaking katambak na. Napuruhan uli. Uwi na tayo. Dito na ako sa Midaungan. Alas dose trenta na. Si Utol kalulusong lang. Papunta siguro ng Tasbilya si Utol. Salamat, nakalimang kulambutan tayo. Opisyal na talaga na season na nila. Ber month na kasi kaya simula na yung season nila. Yung ibang pangitlugan niya may mga itlog na. Doon sa kabakungan kanina, yung dating pangitlugan doon. Initlogan na naman. Siguro yung mga dating kulambutan pa yung umitlog doon. No? So yun ang mga sa bahay. Tapos kiloin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Nakauwi na tayo. Ayan, madami tayong huli. Nakalimang kulambutan tayo. Siguro kung December na to, mega jackpot tayo nito. Kapag ka December kasi nito, malalaki na ito kapag ka December na ito. Pero ayos na rin to, good size na rin. Yan, limang piraso. Ito yung kulambutan na sabi ko, hindi lumalaki. Yan. Nung araw, umabot to ng dalawang kilo. Ngayon, madalang na. Siguro isang kilo at kalahati, madalang. Salamat at nakadisensya tayo. Yan, may tatlong batog tayo. Siguro kung malinaw yung dagat, hindi malabo. Baka hindi lang yan, oh, yung huli natin. Baka mas madami pa nito. Ilang kilo kaya itong kulambutan natin? Dalawang kilo.
Yan, bali tinanggalan ko na to ng ink. Andito na yung ink ko nilagay ko sa tabo. Yan, four point two. two point four. Mayroon tayong six point six sa kulambutan natin. Salamat.
Anong darag?
At yung anaconda natin, oh, laki oh. Ubod kung tawagin namin to. one point eight. Malaki talaga. Bali, bebenta natin to. Pero bukas na natin totalan yan. Hindi pa natin alam kung magkano presyo niyan. Yan, laki yan. Ito, dalawang daan yung kilo na ito. Ito yung sure natin. Yan, one point three. Ito kasi yung kulambutan, hindi pa namin alam kung magkano bili itong buo. Kasi sumurinder daw yung buyer doon sa may alin. Kung pareha sa dati, yan, one seventy yung kilo nito. Ewan ko lang ngayon kung magkano na kilo. Kaya bukas na natin totalan yan. Ito lang yung sigurado natin alam yung presyo nito. Ayan. two point five. two point five yan. At ito ay pang-ulam natin to. Yan, one point six, one point seven. Ayan. Madami-dami na rin tayong pang-ulam. Hanggang hapon na yan na pang-ulam. Salamat. Nakadilihensya din tayo kahit na natagalan tayo bago makalusong. Ayan, sulit naman yung unang lusong natin. Thank you. So ayun, total na lang natin to bukas kung magkano kikitain natin ito.
Eh,
Adventure, ito na yung kinita natin lahat sa huli natin kagabi. Ayan, one thousand seven hundred seventy-six. Ayan, bali yung kulambutan natin, ayan. Ito yung kilo na lang niya. Ayan. Bali six point eight kilos na. Bali six point six lang yon. Ayan, nababad kasi ng konti kaya mabot ng six point eight kilos. Ayan, one twenty lang yung kilo. Napakamura na talaga. Malaki yung nawala. Ayan. Siguro kung kagaya dati yung presyo, mahigit dalawang libo sana ang kinita natin. So yun, bali ito yung sa isda natin. Ayan, five point six yung sa isda na napambenta natin. Ayan. At basta sa kulambutan natin yan. Ayan. At yung kabuuang huli natin, ayan, fourteen point one kilos lahat. Salamat, nakadilensya na tayo. So yun, shoutout na po tayo.
So yun, good morning po mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, salamat at nakadilensya na tayo. Ayan. So yun, unang-una po, shoutout po kay Sir Efren, ayan, Jobson Bugais. Ayan, shoutout po sa inyo, sir. Maraming maraming salamat, sir, sa pagbigay ng pambili natin ng bagong baterya. Ayan, hindi na tayo nalulubatan. Ayan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan. So ayan, shoutout kay Vads Adventure Channel. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout sa kay Adong Family from Naic Cavite. Shoutout kay Alventure Katusok from Marinduque. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores from Firis Quezon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bia Lopez. Ayan, shoutout po. Shoutout din po sa iyo, ma'am. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Ricky Hernandez from Taguig City. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po yan, Idol Johnny Batalona. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alexander Pisquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po sa mga taga Barangay Lagundi. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Bots Casumpang at sa kanyang mga anak, kina Maya, Achel and uh, Agustin Elisis, yan, from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fred uh, Barrientos from Kampaasan, ayan, Bulalakaw, Oriental Mindoro. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Eduardo Gutierrez. Ayan, shoutout po. Shoutout kay uh, Kapupong T V. Ayan, shoutout po. Shoutout kay G M from Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ramil Manos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Ayan, shoutout kay Susana Oy from Philly, Camarines Sur. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Shoutout kay Efren Felias from K S A. Shoutout kay Viking Family. Ayan, sa Viking Family po. Shoutout po sa Viking Family from Bohol. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Rimson Rapol, Rosana Rapol, and John D. Rojo from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Risa Sinesa at Ryan Sinesa from Davao City. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Michael John Durano from San Luis, Agusan del Sur. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dit Jit Jit Doki. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Laguinyong Gala T V from San Pedro, Laguna. Shoutout kay Bong Disulok, L B Alvin Tulay Lopez, Larmy Disulok.
Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Bibi Disulok, Idna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga taga Babatngon, Leyte. Ayan, lalo-lalo na po sa Disulok family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dondon Dison from Lian, Batangas. So yun mga ka-adventure, shoutout po sa inyo. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayan, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode. Ayan, may shoutout ko po kayo. At syempre po, sa susunod na lang tayo magsha-shoutout sa mga kapwa natin may channel kasi nawawala yung listahan natin. Kaya next episode na lang tayo magsha-shoutout. Hanapin pa natin yung mga listahan natin. Ayan. So yun. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.